Alas 6 pa lang ng umaga noong Sabado, February 24, nakapwesto na si Aling Lerio sa kahabaan ng Session Road para abangan ang Grand Street Dance Parade. Bagamat ilang beses na siyang nakapanood ng parada, lagi pa rin itong tinitiyak ang seguridad ng kanyang mga kagamitan, lalo pat dagsaan ang mga manonood.
Siyempre, kailangan alerto ka lagi kahit maraming tao, kailangan alerto ka lagi. And then, yung bag mo, kailangan nasa harap para alam mo na pagka kunyari may mga taong iba, mararamdaman mo siya.
Ganito rin si Nanay Lily na mula pa sa Metro Manila.
Ayos na yun kasi nakahanda na kami, alam na namin yun, isi-secure talaga namin. Yung alam mo na merong mga hindi mo alam, 'di ba po gano'n? Kaya kailangan po nakahanda, mag-ingat. Yun lang masasabi ko sa marami dito, mag-ingat.
Anila, kumpiyansa naman sila sa seguridad ng Baguio City Police Office.
Naka-secure lahat ng taong ano, tsaka naka-command sila na kung sakaling yung mga iwas iwas doon sa magnanakaw kasi hindi mo maiiwasan, 'di ba? Na may kahit saang lugar may mga talagang malilikot ang kamay kaya medyo nakakatuwa naman kasi secure yung mga ano ng tao na nandun pa rin yung pagpapaalala ng mga kapulisan dito sa Baguio.
Pero sa pagkatapos ng dalawang parada, nakapagtala ang Baguio City Police Office ng tatlong kaso ng nakawan sa Central Business District. Pero ang mga ito agad din namang naaksyonan at nahuli ang mga suspect. Ang mga ninakaw, mga cellphones mula sa ilang turistang nanood ng parada.
Isa sa market encounter natin, and then isa dito sa may overpass. Pero that is after the parade, and isa sa SM, pero yun, puro nahuli po yung mga suspect. So, record natin yun nung Saturday. So, kahapon po, wala pong nai-record or naitala po na nakaw.
Sa ngayon ay patuloy pa rin ang ginagawang pagbabantay ng halos 83 personnel ng kapulisan sa kahabaan ng Session Road sa pagbubukas ng isang linggong market encounter na parte ng pagdiriwang ng Panagbenga Flower Festival 2024. Payo naman ng kapulisan sa mga bibisita sa lungsod ang ibayong pag-iingat.
Una dyan, maging alerto, and then nasa tabi-tabi lang po ang aming kapulisan sa Baguio para po i-assist kayo kung ano pang assistance ang gusto niyo na, for example, yung mga turista na umaakyat, kasi yan yung una nating ina-assist pag yung billeting nila, hindi nila mahanap, kaya ina-assist din natin sila. And sa mga traffic route natin, meron po tayong posting sa Facebook page po ng BCPO para sa guide po sa mga motorista.
Dagdag paalala rin nila sa mga residente at mga bisita ang kalinisan at ang kanilang striktong pagpapatupad ng number coding scheme sa lungsod. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.